Madilim ang langit. Tila nakikiramay sa lungkot na bumabalot kay Sari. Nakaupo siya sa isang sulok, yakap ang mga tuhod. Naniniwala siyang may sumpa siya. Isang sumpa na nagiging dahilan ng pagkawala ng mga lalaking minamahal niya.
Naalala niya ang mga dating kasintahan, isa-isang naglaho na parang bula, wala ni isa ang nagpaalam, wala ni isa ang nagbalik.
Bakit ganito? May mali ba sa akin?
Puno ng takot ang puso ni Sari, takot na magmahal muli, takot na masaktan muli, pero sa kaibuturan ng kanyang pagkatao, may mumunting tinig na naghahangad ng pag-ibig, isang pag-ibig na totoo at panghabambuhay.
Malakas ang ulan. Tila hinuhugasan ang pawis at pagod ni Jolo. Kanina pa siya palakad-lakad, iniisip kung paano ililigtas ang apartment building na minana pa niya sa kanyang ama. Malapit na mapunta sa demolition ang gusali.
Kailangan kong makalikom ng pera, bulong niya sa sarili. Kailangan kong ipaglaban ang karapatan ng mga tenant. Alam niyang hindi madali ang laban, pero hindi siya susuko. Hindi niya hahayaang mawala ang nag-iisang alaala ng kanyang ama.
Determinado si Jolo na mahanap ang solusyon. Kailangan niyang kumilos ng mabilis. Ang oras ay hindi na niya kakampi. Sa bawat patak ng ulan, tila naririnig niya ang pag-asa na unti-unting nawawala.
Isang araw, nagtagpo ang landas ni Sari at Jolo sa isang coffee shop. Hindi nila inaasahan ang pagkikita, ngunit tila may kapalaran na nagdala sa kanila sa isang lugar. Parehong balisa ang kanilang mga mukha. Si Sari ay may iniindang problema sa trabaho, habang si Jolo naman ay may personal na suliranin na bumabagabag sa kanya. Parehong may mabibigat na problemang dinadala. Ang kanilang mga mata ay puno ng pag-aalala at tila ba walang makakaintindi sa kanilang pinagdadaanan. Ngunit sa kabila ng kanilang mga pinagdadaanan, may kakaibang koneksyon silang naramdaman sa isa't isa. Parang may magnetong humihila sa kanila upang mag-usap at magbahagi ng kanilang mga saloobin.
Pwede makiupo? Tanong ni Jolo na may halong kaba at pag-asa.
Tumango si Sari. Hindi niya alam kung bakit, pero parang may tiwala siyang naramdaman kay Jolo. Walang nagsalita sa kanila sa mga unang minuto. Ang katahimikan ay tila isang makapal na ulap na bumabalot sa kanilang dalawa. Parehong abala sa sariling mga iniisip. Si Sari ay nag-isip kung paano niya haharapin ang kanyang boss, habang si Jolo naman ay nag-alala sa kanyang pamilya, hanggang sa basagin ni Jolo ang katahimikan. Kailangan ko nang magsalita, naisip niya.
May problema ka ba? Tanong ni Jolo na may halong pag-aalala at malasakit.
Nagatubili si Sari. Hindi niya alam kung dapat ba siyang magtiwala. Maraming beses na siyang nasaktan at nadismaya. Hindi niya alam kung dapat ba siyang magtiwala. Pero sa kabila ng kanyang pag-aalinlangan, may kung ano sa mga mata ni Jolo na nagsasabing maaari siyang magbukas ng puso.
Pero may kung ano sa mga mata ni Jolo na nagsasabing maaari siyang magbukas ng puso. Ang kanyang mga mata ay puno ng kabutihan at pag-unawa. At sa unang pagkakataon, naramdaman ni Sari na mayroong handang makinig sa kanya. Isang taong hindi siya huhusgahan, kundi iintindihin at tatanggapin. Ikinuwento ni Sari kay Jolo ang tungkol sa sumpa. Matagal na niyang kinikimkim ang lihim na ito, at sa wakas, may nakikinig na sa kanya. Habang nagsasalaysay siya, naramdaman ni Sari ang bigat ng kanyang mga salita, ngunit sa bawat paghinga, tila gumagaan ang kanyang pakiramdam. Sa una, hindi makapaniwala si Jolo. Ang mga naririnig niya ay tila kwento lamang sa mga alamat at pelikula. Ngunit habang patuloy si Sari sa kanyang kwento, unti-unting nagbabago ang ekspresyon ni Jolo. Pero nakita niya sa mga mata ni Sari ang sakit at takot. Naawa siya sa dalaga. Hindi niya inasahan na may ganitong klaseng pasanin ng isang tao. Sa kabila ng kanyang pag-aalinlangan, naramdaman niya ang pangangailangan na tulungan si Sari. Ipinangako niyang tutulungan niya itong makalimutan ang nakaraan. Hindi niya alam kung paano, ngunit alam niyang hindi niya kayang pabayaan si Sari. Ang pangakong ito ay nagbigay ng bagong direksyon sa kanyang buhay.
Bilang kapalit, inalok ni Sari ang tulong niya kay Jolo. Alam niyang hindi madali ang kanilang haharapin, ngunit handa siyang magbigay ng suporta. Sa bawat hakbang, naramdaman nila ang bigat ng kanilang mga problema, ngunit naroon din ang pag-asa. Naisipan nilang gumawa ng isang fundraising event para mailigtas ang apartment building. Magtutulungan sila, magdadamayan. Ang ideyang ito ay nagbigay ng bagong sigla sa kanilang komunidad. Ang bawat isa ay nag-ambag ng kanilang oras at talento.
At sa unang pagkakataon, nakaramdam ng pag-asa si Jolo. Ang kanyang mga pangarap na dati tila malabo ay unti-unting nagiging malinaw. Ang kanilang pagsisikap ay nagbigay ng bagong pag-asa hindi lamang sa kanya kundi sa buong komunidad. Naging abala sila sa pagpaplano. Ang bawat detalye ay kanilang pinag-isipan. Mula sa mga dekorasyon hanggang sa mga aktibidad, lahat ay may bahagi. Ang kanilang pagkakaisa ay nagbigay ng inspirasyon sa iba. Mula sa pag-iisip ng concept hanggang sa paghahanap ng sponsors, ang kanilang dedikasyon ay nagbunga ng magagandang ideya. Ang bawat isa ay nagbigay ng kanilang makakaya upang matupad ang kanilang layunin. Sa bawat araw na magkasama sila, mas nakikilala nila ang isa't isa. Ang kanilang samahan ay naging mas matibay. Ang kanilang mga kwento at karanasan ay nagbigay ng inspirasyon sa bawat isa. At sa hindi inaasahang pagkakataon, nahuhulog na ang loob nila sa isa't isa. Ang kanilang pagkakaibigan ay unti-unting nagiging mas malalim. Ang kanilang mga puso ay nagkakaisa sa pag-asa at pagmamahal.
Mukhang inspirado ka ngayon, Jolo. Nakangiting bati ni Ate Joji. Sino itong magandang dilag na kasama mo?
Ipinakilala ni Jolo si Sari kay Ate Joji. Ikinuwento niya ang tungkol sa sumpa at ang plano nilang fundraising event.
Napakaganda ng layunin ninyo, wika ni Ate Joji. Bilang suporta, ako na ang bahala sa legal documents para sa event. Huwag kayong mag-alala, Sari. Tutulungan namin kayo ni Jolo.
Napangiti si Sari. Sa wakas, may mga tao nang handang tumulong sa kanila sa kanilang misyon. Isang araw nakatanggap si Sari ng tawag mula kay Liza Soberano, isang sikat na aktres at kaibigan ni Ate Joji. Nalaman ni Liza ang tungkol sa sumpa ni Sari at ang fundraising event. Nais daw niyang tumulong.
Gusto kong maging guest speaker sa event ninyo, sabi ni Liza. Naniniwala ako na maraming tao ang matutulungan ng kwento ninyo, Sari. Huwag kang matakot na ibahagi ang iyong karanasan.
Natuwa si Sari sa sinabi ni Liza, isa na namang tao ang nagpakita ng suporta sa kanila. Dahil sa tulong nina Atay, Joji at Liza, naging matagumpay ang fundraising event. Nakalikom sila ng sapat na pera para mailigtas ang apartment building. Masaya ang lahat, lalo na si Jolo, nagbunga ang lahat ng kanilang paghihirap, at bilang pasasalamat sa lahat ng tumulong sa kanila, inimbitahan ni Sari at Jolo ang mga ito sa Los Angeles, California, para sa Manila International Film Festival, dalawang libo't dalawampu't lima. Ipalalabas doon ang pelikula nilang My Love Will Make You Disappear, isang pelikulang puno ng damdamin. Habang nasa eroplano patungong L A, magkahawak ang kamay sina Sari at Jolo. Sa bawat paglipad ng eroplano, ramdam nila ang pag-asa at pananabik sa bagong simula. Ang kanilang mga mata ay puno ng pangarap at determinasyon, handang harapin ang anumang pagsubok na darating. Pareho silang excited sa M I F F. Ang film festival na ito ay hindi lamang isang event para sa kanila, kundi isang simbolo ng kanilang mga pangarap na unti-unting nagkakatotoo. Sa bawat hakbang, ramdam nila ang suporta ng isa't isa. Pero higit sa lahat, excited silang harapin ang bagong kabanata ng kanilang buhay, magkasama. Ang bawat araw ay isang bagong pagkakataon upang patunayan ang kanilang pagmamahal at dedikasyon sa isa't isa. Ang kanilang mga puso ay puno ng pag-asa at tapang.
Salamat sa lahat, Jolo, wika ni Sari. Ang kanyang mga mata ay puno ng pasasalamat at pagmamahal. Sa bawat salita, ramdam ni Jolo ang tapat na damdamin ni Sari. Dahil sa'yo, natuto akong magmahal muli. Ang mga sugat ng nakaraan ay unti-unting naghihilom dahil sa pagmamahal na ibinibigay ni Jolo. Ang kanyang puso ay muling nabuhay at natutong magtiwala. Dahil sa'yo, nawala ang takot ko. Ang mga pangamba at alinlangan ay napalitan ng tapang at kumpiyansa. Sa bawat yakap ni Jolo, ramdam ni Sari ang kaligtasan at katiyakan.
Ngumiti si Jolo. Walang anuman yon, Sari. Ang kanyang ngiti ay puno ng pagmamahal at pag-unawa.
Sa bawat salita, ramdam ni Sari ang tapat na damdamin ni Jolo. Dahil sa iyo, natuto akong lumaban. Ang mga pagsubok at hamon ay naging inspirasyon upang magpatuloy at hindi sumuko. Ang bawat araw ay isang bagong pagkakataon upang patunayan ang kanilang lakas at determinasyon. Dahil sa iyo, nakita ko ang tunay na kahulugan ng pag-ibig. Ang pagmamahal na walang kondisyon at walang hanggan. Ang kanilang mga puso ay puno ng pag-asa at pagmamahal.
Sa kabila ng lahat ng pagsubok na kanilang pinagdaanan, nanatili silang matatag. Ang kanilang pagmamahal ay naging sandigan sa bawat hamon na kanilang hinarap. Ang bawat araw ay isang patunay ng kanilang lakas at dedikasyon. Naniniwala silang may magandang plano ang Diyos para sa kanila. Ang kanilang pananampalataya ay naging gabay sa bawat hakbang na kanilang tinahak. Ang bawat dasal ay puno ng pag-asa at tiwala. At sa pagtatapos ng araw, ang pag-ibig at pag-asa ang siyang maghahari sa kanilang mga puso. Ang kanilang pagmamahal ay naging inspirasyon upang magpatuloy at harapin ang bawat hamon na darating. Sa bawat pagsikat ng araw, ramdam nila ang pag-asa at pagmamahal na walang hanggan.